Binangonan Elementary School. Oh. Sa mga nag-aral dito, lalo na sa mga nasa abroad na at matagal nang hindi nakakarating. Ito na po ang inyong eskwelahan. Yung mga alaala nyo rito sa Binangonan Elementary School. Ito po ang A L S Alternative Learning System Center nila. Ayan. Parang park din naman sa gilid. Ayan. Ayan, pagpasok nyo pa lang, ayan, magbubungad sa inyo. Naalala nyo ba? May guardhouse. Sa park. Dito po yung entrance, ano? Mga nag-aral dito, naalala nyo ba ang eskwelahan nyo? Ito yung papasok. Pero tignan muna natin ang gilid. Ito. Ah. Ganda ng garden. Ah. Punta muna natin tong A L S building. Ayan. May tambayan dito. At dito. Ayan po yung labas. Okay? At yan ang nakalagay dito naman. Ah, meron siyang Ali Bata. Ibig sabihin, panghaliling tanggapan sa Binangonan ng Kagawaran ng Edukasyon Sangay ng Rizal. Ah, ganda ng paaralan nyo. Oh.
Okay. Ngayon, papasok tayo dito. Yan, sa gitna. Wait lang. At ayan na nga po. Natin, video natin. Pasok tayo dito sa gitna. Ganda. Yung isang papunta ron kanina. Okay. Okay. Ito ang mga teacher. O, baka nandyan yung teacher nyo. Tayo dito tayo pumasok. O, ha? Ito ba yung school nyo? Tingnan nyo nga. Maganda, di ba? O. Ito ang inyong eskwelahan. Binangonan Elementary School. Ayan ang stage. Ganda siya kasi may playground sa gitna. Makikita ang buong ano. Yan. Pa-square siya. So, ayun. Punta naman tayo dito. Tingnan natin. Ang napakaganda niya yung school. Itong hallway na isa. Alaala nyo, mga Binangonians Elementary School. Ayan. Tapos, ito, diba? Pabilog lang. Ay, pa-square. Napakagandang eskwelahan. Ayan pong stage. Ito po ang field. May daanan din dito.
Oh, si Ma'am Mela Ini A. Mariano, baka nakikilala nyo. Siya ay nasa first lab, ay five lab. Jeneline Patinya sa five Joy. Grade five pala dito. Itong building na to ay grade five dito sa first floor. Oh. Uh, okay. Tsaka nga pala, nadaanan pala natin to kanina. Ito nakalagay Principal's Office. Ito. At palabas na tayo. Ayan. Nakalagay B E S. Baliktad kasi nasa likod tayo. At ayan, palabas na nga po tayo. Ito na ulit yung kanina. Yung papunta ron, hindi ko naikutan. Siguro kabisado nyo na. Ang nakalagay, I love E B S. Binangonan Elementary School.